Sa pagtumbok ng bagyong Crising sa extreme northern Luzon, naramdaman sa La Union ang pabugso-bugsong ulan. Sa bayan ng Bacnotan, nagawa pang maligo ng ilang mga residente sa dagat sa kabila ng masamang panahon. Sa Luna, La Union, binabantayan ang level ng tubig sa mga ilog sa patuloy na pagbuhos ng ulan. Kagabi, nag-ikot ang mga kinatawan ng M D R M O para suriin ang level ng tubig sa mga ilog. Pabugso-bugsong ulan din ang naranasan sa bayan ng Bauang. Naramdaman naman kaninang hapon ang pabugso-bugsong ulan at hangin sa lungsod ng San Fernando. Bago pa man ang pananalasa ng bagyo, iniakyat na ng P D R M O La Union sa Red Alert Status ang buong probinsya.
Yung mga nasa local government units natin is uh, uh, nakahanda naman, including the provincial D R M office, nakahanda naman po ang ating probinsya sa kung ano man maging epekto ng ating uh, paparating na bagyong Crising.
Pinaalalahanan naman ni Governor Mario Ortega ang publiko na maghanda.
Evacuation kunada, adda nakasaganan dagijay aramaten nyo nga necessitas. Dagitay mo't adda balbalay da, always uh, have some food. Good for two, three days. Tano in case nga ag-breakdown iti dagiti bridges, ma-isolate kayo kada amin, at least adda pag, uh, uh, pagbiagyo.
Kinansela ang pasok sa lahat ng antas sa probinsya maliban lang sa San Fernando City kung saan kindergarten hanggang grade twelve ang walang pasok. Sa bayan naman ng Pagudpud sa Ilocos Norte, inilipat na ng mga mangingisda ang kanilang mga bangka sa mas mataas na lugar. Ito'y sa banta ng storm surge. Nag-ikot na rin ang kinatawan ng M D R M O para tiyaking ligtas ang mga residente. Sa bayan naman ng Narvacan, Ilocos Sur, nag-ikot ang mga kinatawan ng M D R M O sa mga ilog matapos maranasan ang malakas na buhos ng ulan.
Nagsimula po nung mga two P M, sir, nag-heavy rains na po dito sa Narvacan. Kung tuloy-tuloy po itong ulan ng malakas, sir, ah, talaga po ay, may posibilidad po na tataas po yung tubig ng mga bridges, sir.
Sa bayan naman ng Bantay, Ilocos Sur, binantayan ang pagtaas ng level ng tubig sa Abra River dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan. Charles Nicolimon, R N G News.